Nung Wednesday, eh, kumita daw.
Mhm.
Marami ang nagsipanood ng Unhappy for You ng JoshLia, nina Joshua Garcia and Julia Barretto.
Unhappy for You, 'yan. Julia, oh, yes.
O, 20 million plus daw? Totoo ba yon?
Wow, first day, naku, totoo ba 'yan?
O, oo, wala bang padding? Oo. Kasi nung 80s may mga pads, mga padding yung mga damit, di ba?
<laughs> Padding-padding, eh. <laughs> True.
Oo, oo. Sana walang padding yan. Pero kung totoo man yan, natutuwa tayo, di ba?
Happy for the industry, yes.
Kasi oo, kasi ito yung talagang unang pelikulang bumabalik na ang mga tao sa sinihan. Yung bagay na yan naman ang gusto talagang mangyari ng mga taga-industriya, lalo na si Ate B, Vilma Santos, di ba?
Yes.
Lagi niyang sinasabi na tulungan natin pabalikin ang mga tao sa mga sinihan. Iba pa rin po ang manood sa sine, di ba?
Correct. Yes, nothing beats a cinema experience, 'di ba?
Iba pa rin yung experience na ang laki-laki, parang to, di ba?
Oo.
Ang laki-laki, di ba?
True, ang ating LED video wall 'no, bongga.
Oo, di ba? Oo. Pero mas malaki pa rin diyan ang mga sinihan, syempre, di ba?
Oo naman, pang private screening mo lang 'yan.
Ang laki talaga, di ba? Oo nga, big screen, iba pa rin ang dating, di ba? Pero yun nga, kahit na may jowa na si Julia Barretto, si Gerald Anderson na chinichismis, iniintriga na secretly married daw sila sa America. Narinig mo rin ba yan, chikang yan?
Ay, narinig ko na rin 'yan, oo.
Oo.
Parang, pero parang they kept on denying it naman so, 'di ba parang ano naman ang napapatulan natin dun? 'Di ba?
Kakaloka, di ba? Oo. Pero yun nga, alamin natin, no? Tanungin natin si Julia and Gerard mismo. Pero